Yan, time na naman tayo. Dito tayo sa backyard ulit at meron tayong tatagpasin. Yung pinakamalaking puno doon na ano, <laughs> ang pinakamalaking puno ng saging. Diyos ko. Oo, andito. Yan. Kinain na, oh, kinain. <laughs> Pinakamalaking puno ito. Diyos ko, oh. Tsaka isang napakalaking buwig. Oo, yan. Pambihira. Dumilaw-dilaw lang. Kinain na agad ng ibon. Talaga itong mga ibon dito. Kaya pala ang dami kanina. Kala ko nagchichismisan lang yung mga maya-maya. Yung pala ay pinagkakagaluhan na nila yung saging ko dito na latundan. Ang laki-laki pa naman. O, ayan. Inunahan na naman ako. Dumilaw lang. Ayan, di ba? So, tinukuran ko nga lang to ng ano eh. Kasi tingnan mo naman ang katawan, ang liit-liit. Ano? Ang liit-liit ng ano. So, ano pa nga bang gagawin natin dito? Di tagpasin. Yan. So, tagpasin po natin. Madali lang to. Sus, ang liit, oh. Diyos ko. Talaga naman tong aking mga alaga ditong ibon. Unahan talaga ako, ay. Oh, kasi sabi niya, ang sabi ng ibon, unahan natin yung nagtanim kasi tulog ng tulog. <laughs> Ayan. So, ayan. Walang taga-video eh. Kaya, ayan, tika. Ayan, kita. Tagpasin natin to. Ayan, Diyos mio, Marimar. <laughs> Ayan, ang ating saging. Diba? Hinog na nga. Hinog nga ito. Ayan.
Yan, tanggalin natin yung ano, yung puno. So, ayan na. Maliit na puno lang. At tanggalin na natin to kasi ano na. Masarap to pang lagay sa oatmeal pag nahinog. Check nga natin dito kung anong itsura dito ng aking mga ka... Ayan. Ayan. Sobrang taas ng ano. Grabe yung gabi, oh. Diba? Taas. Ito'y ano, saba. Saba din to. Saba. Ikot tayo. Ikot ko kayo dito sa aking asyenda. <laughs> Asyenda ng kagabi. Ayan. Dami na namang takway. Ang daming takway, ah. Daming takway, ah. Taas, oh. Pakita ko sa inyo, ah. Ayan, oh. Sobrang taas ng gabi. Grabe, mataas pa sa akin yan. Oh, yan. Yan, yan. Oh, di ba? Sobrang taas, oh. Mataas pa sa akin. Ang lalaki pa ng ano, ng dahon. Ito, oh. Yan. Puno niya, ang laki. Sarap niyan gataan. Yan. Ikot tayo. Ikot. Yan. Tataas, grabe. Ayan. Ikot tayo dito. Yung aking saba. Ang daming bunga dito.
Ayan, oh. Ayan. Dito na ako sa loob. Yung mga ano dito. Ayan o. Kita niyo po. Daming saging bunga. Kaso nagsipag-anuhan na siya, oh. Matutumba. Yan. Dito yun. Mga kasagingan. Kailangan ay nakabota tayo. Oo. Ito na siya. Nagsipagdapaan dyan. Sa gustong magmunggo, ayan, meron dito. Meron pa ditong bunga, oh. Yan ang ano, ampalaya. Dahon ng ampalaya naman yan. May bungang bayabas. So, yan ang kagabihan dito. Ay. Meron pa dito pa. Ayun, natumba ulit. Ayan. Bunga ulit yan na latundan. So, dito tayo nagtagpas. Yan, wala na yung ano. Isa na lang, ito na lang ang latundan. Ito naman ay saba. May mga bunga. Hindi ko pa tinagpas yan, oh. May bunga sa taas. Baba ko muna to. Ayan, oh. May bunga sa taas. Ang lalaki. Yan. Yan. Tapos ito pa sa baba. Yan, yung nabali. Kinukuran ko lang siya kasi hindi pa naman, pagulang-gulangin natin. Paano-anuhin natin. At nang mapakinabangan din natin. Ay, wala na. Pamigay ko na lang naman yan. Yan. Pero ito, masarap to. Kasi latundan. Mahal ang latundan ngayon eh. Ang kilo ng latundan. Kahit papaano, may saging tayo. Yan. So, yan lang po. Uwi na tayo dun. Nagkandalasaw na yung aking, ano, kalabasa. Ayan, ito yung ano ko, garden after ng tag-ulan.
Mga sili naman dito yung tanim ko at saka ano, may luya, may ano, dilaw. Yan, na luya. So, salamat po. Si Tatay Hepte ay naka ano na, naka-live na. Bye-bye. And mega love shoutout sa inyong lahat dyan. This is Lory's Garden. Thank you. Bye.